Halina at sabay-sabay nating subaybayan ang iba't ibang natatanging good deeds at amazing features hatid ng Cavite Police Provincial Office. Sama-sama nating tunghayan ang mga kaganapan sa nakalipas na linggo ng Hunyo. Nito lamang ikalabintatlo ng Hunyo taong kasalukuyan, pinangunahan ng Tanza Municipal Police Station ang isang tree planting activity na ginanap sa Barangay Bunga, Tanza, Cavite. Nakiisa sa naturang aktibidad ang K K D A T at Kaligkasan Advocacy Support Group. Samantala, nito lamang ikalabing-apat ng Hunyo taong kasalukuyan, ang Indang Municipal Police Station ay nagsagawa ng clean-up drive activity sa Barangay Dyna Dos, Indang, Cavite. Masugid namang nakilahok ang barangay officials ng naturang barangay at Army Reservist. Layunin ng aktibidad na masolusyonan ang problema ng waste management at magkaroon ng malinis na kapaligiran para makaiwas sa anumang sakit. Sa kaparehong araw, ang mga tauhan ng Tagaytay Component City Police Station ay nakilahok sa bloodletting activity na ginanap sa Cuernavaca Hall, Tagaytay International Convention Center, Barangay Kaybagal South, Tagaytay City. Hangad ng Tagaytay P N P na matulungan at mapaglingkuran ang kanilang mga kababayan sa pamamagitan ng pag-aalay ng kanilang dugo. Bukod pa dyan, ang Indang Municipal Police Station ay muli na namang nagsagawa ng tree planting activity sa Barangay Dyna Dos, Indang, Cavite. Ang aktibidad na ito ay kaugnay sa P N P Core Values na makakalikasan na naglalayong mapangalagaan ang ating kalikasan at mapadami ang puno na nakatanim sa ating kapaligiran upang maiwasan ang pagbaha. At nasaksihan nga natin ang mga katangi-tanging good deeds handog ng mababait at magigiting nating kapulisan ng Cavite sa pamumuno ng masigasig na Provincial Director, Police Colonel Eleuterio M. Ricardo Junior Tunay ngang ang mga ganitong gawain ay nagsisilbing magandang halimbawa ng pagkakaroon ng positibong epekto sa lipunan.